Po. <clears throat> Buksan ko yan. Balik na kami sa truck. Saan? Basan ko lang to, ang baunan ko. Ayan, si Buddy yung magdadrive. Shout out. <laughs>
Out mga kaibigan.
Saglit lang. Ayan, shout out mga kadiskarte. Paalis na kami dito sa Lumban. Aircon. Oh, palalay dito, buddy ah. <clears throat> Meron sasakyan. Unahin mo na yung mga yan.
Sa may pangil pa yun.
Ayun, kumain lang kami kanina doon. <clears throat> Doon sa may lampas ng mangga na yon. Doon medyo mura-mura eh. Presyong pangmasa. <laughs> Ayan, go. Tingin yung ano, side mirror ha.
Pero kada nito, kanina palo, no? No?
Yes sir.
Lambot ng gabi nito.
<clears throat> Mas malambot nga to kaysa doon sa ano, di ba?
No?
Tingnan-tingnan mo lang yung puwetan mo. <clears throat> Yan po ang Lumban. Yun, ang ganda. Ganda ng lugar nila. Oh, puro kabukiran.
Bundok to bundok.
Probinsyang probinsya. Ayan o, nakalagay sa ano nila.
Salamat po mga kaibigan, mga kadiskarte.
<clears throat> Salamat po. <clears throat> Salamat din po, Lumban, Laguna. Ito, Pagsanjan na po. Pagkatapos ng Lumban, Pagsanjan na. <clears throat> Ayan, bombahan na si pari. Trailer driver! <laughs> Up, yaman ni popcorn. Uy, may Hebron pala dito. <clears throat> Hebron, yung mga ano niya. Shoutout sa mga driver ng Hebron. <clears throat> Mga D P Ramos, tropang D P Ramos. Mga tropa natin yan. Nahin mo yan. Oh, tama na yan. Yakan-yaka ba di?
Ha?
Yakan-yaka. <laughs> Shout out. Oh.
Signal lights. <coughs> Naplatan si buddy rito.
Di makakabahan pag ano kayo, may kasama ka, pero pag ikaw na talaga mag-isa. <laughs> No?
Kaya kami yan.
Eh, sarili yung sikap mo na eh. Ikaw na talaga mag-isa eh.
Uh, ganun, ganun talaga. Siyempre, pero pag sa katagalan, di ba?
Oo. Pagkatagal na kasi wala na.
Aba, no, parang baliwala na lang eh.
Ayaw ah.
Segunda.
Ayaw kambyo.
Tuloko mo ako, buddy. <clears throat> Platan sina buddy. Yun, no? Oh, sisiw na sisiw, oh. <clears throat> Naks. Smooth na smooth.
Smooth parang tayo. <laughs>
<laughs> Nice po ng busina. Ganda ng kotse. Mustang. <clears throat>
Laki na ng bida, no?
Ha?
Kasing laki ng braso ko ah.
<laughs>
Easy lang daw mag-diskarte, pagka pabante lang, huwag lang patras. Wala tayong idea dyan pag patras.
Kaya mo rin yan pag ano. <clears throat> Kaya nga nila eh.
Ha?
Kaya nga nila, kaya mo rin.
Kaya balak tuloy ko kumuha ng otso ah.
<laughs>
May abo ko kasi doon para pang abroad.
Okay.
No?
Yes, sir. <clears throat> Kakanan tayo yan. Lalagyan mo allowance ha, kasi medyo mahaba yung dala mo. Kanan dito.
Bibira man tayo malaki.
Yan ang gusto ko sa'yo. Ito, sipat-sipat lang, di ba? <clears throat> Ito na po kami sa Pagsanjan, Laguna.
Dito nagmula sina ano eh, alam ko eh. <clears throat>
You know?
Na Erap Estrada. Ah, J B R ito. Ah, J B R ito si ano. Ang dating governor, E R.
E R?
Mm, yan. Ayan, ang gaganda ng mga bahay. Oh. Presko. Sinauna. <clears throat>
Mas mahaba lang to sa rigid, no? Kunti, no?
Oo, dahil yung ulo eh. Mas malakas to. Ano to eh.
Ha?
Isuzu G X to eh. Yung rigid, ano yun eh. Isuzu F X.
Pero ang makina, parehas lang.
Hindi nga, G X eh. Di ba nakalagay? Baka mang kaiba niya, siyempre.
Alphabet lang nagkaiba.
Nga, ganun. Pero ramdam ko para mas malakas to eh. Iba yung hatak niya eh. Medyo traffic po. Approaching po kami ng Arco Pagsanjan. Ito po ang McDonald's Pagsanjan.
Pwede tingnan mo pag Donald, ah.
<coughs>
Hindi na McDo yung tinis. <laughs>
Ganda, ganda kasi ng bahay dito, mga sinauna, no?
Hmm, mga sinaw ng bahay, mga, mga malalaki.
Yung panahon na yan, mayayaman yan, mga ganyan, di ba, no?
Pero eh, malamang yan, may mga bahay na iba yan.
Oo, baka naman sa Amerika, ganyan. Isipin mo, marami silang pera, kaya talagang kahit hindi nila paayos yan, sa iba na sila titira, di ba?
Tirahan na lang iba yan eh.
Ayan, no, tinan mo yan, no? Talaga rich, rich kids.
Traffic na mga kaitik.
Traffic, mga kadiskarte. Ayan po, ulam namin, no? Dito, mura lang. Tindahan ni Kuya. Rizbel Eatery. Dito lang sa Lumban sa may Petron, Bandara Petron. Isa lang naman Petron dito, di ba?
Sarap na, yummy pa. Sabi mo, buddy, kung kasya tayo dyan?
Diyan o. <laughs>
<laughs> Doon sa gitna. <laughs>
Kaya, eh, isip ko pa tayo parang kasi dyan ah.
Baka ma-stuck tayo dyan sa ano nga.
Parada talaga lahat nito.
Parado talaga yan. Nasa gitna.
Dapat doon sila daan sa kabila oh.
Maliliit, no?
Oo.
Mm, yeah, gusto rin nilang maluwag eh.
Tayo ba ito ma-overtake?
Tayo natin may magparaya. Yun, nagparaya yung isa. <clears throat> Pumihit pa kanan. Shoutout sa'yo. Labira. <clears throat> Ano? Yakang yaka ni buddy. Dito na po kami sa, ano ba lugar ta? Pa-Victoria na po. Ah, Santa Cruz pa to, papuntang Victoria. Ay hindi, ang sunod yata ay Pila, no? Tapos ay Victoria. Parang gano'n.
Liliw, kaliwa.
Ah, pag kumaliwa dyan, Paliliw.
Santa Cruz, kanan.
Santa Cruz.
Ay, yung pala proper na yun.
Oh, proper. Tapos yung pa Manila. Yun, shout out.
Diyan ang may Petron.
Kadiskarte. Oh, meron dyan sa loob. Yung kaparehas na account ng ano. Dinilibira natin, di ba?
Hmm.
Yun, ganda ng lugar.
Pero lugar, para na rin sa ano,
Oh.
Maragondon.
Oo, ganyan nga rin doon eh. Uy, may Petron.
Ito, Petron ng Pila.
Pila Laguna. Delivery po.
Pila na ba to?
Oh, ayan oh.
May building pala to.
Sales office.
Oo.
Pila Laguna na po kami. Mga kadiskarte. Ayan, nakalagay. I love Pila.
Pila, pila, pila.
I love P L I.
No, nahuli na yung ano.
Wala na. Eh.
<laughs> Wala na yung view.
Takpa na.
Dito na po kami sa Victoria. Ah, malapit na po kami sa mga itik.
Mga kaitig na, nagsiminta lang isang piraso per head.
<laughs> Then, sarap dito yung ano, kinulob na itik. Nakatikim ako noon.
Ha?
Kinulob na itik.
Ah, yung tinatawag nila gano? Yung,
Kinulob. Inaano yun, parang sa loob ng yung ano, yung balde na lata.
oo.
Andun yung itik sa loob. Tapos eh, lalagyan na, oh, yun.
Diretso lang tayo, no?
Recho. Ayun na po, yung mga itik.
Pagkaliwa yan, saan to? Diretso.
Pakalawan yan eh, pakaliwa. Yan.
Palawan?
Oo. Calauan, Laguna. Meron din yata dyan deliver. Ayan po, mga itik.
Oo, meron dyan. Nakatid na kami dyan. Ah, itik ko dami.
<laughs>
Pala itik tawag niya.
Ayan. Calauan. When, welcome to Calauan. Oh, tropang Uno Fuel. Ayan oh.
Laon raw na natira.
Laon na lang. Kala, laon.
Laon.
<laughs> Ayan oh, may Hebron din dito.
Wala nang kala.
Ayan, kagaya niya, Hebron. Lakas niyan. Dito na po kami, Calauan. Shout out.
Kita yung ano, pamundukan ng ano. Eh, palay.
Ganda, no? Ang ganda. Shout outs. Laguna, nang ika'y marating ko, para bang ako'y nagbago. <laughs> Kakaibang damdamin, iisipin mo, Laguna. Shout out mga taga Laguna, mga kadiskarte. Yun, oh. Laki ng bundok. Yan na ba yung ano?
Ha?
Yan na yung Makiling, eh, no?
Makiling.
Yata, no?
Oo, oh, yung makiling na yan. Karga ni baklod na yung palay, oh.
Ah! <laughs> Yan lang.
Palay.
Punuin mo ng pala yung tangke, no? <laughs> Yun, no?
Ah, yan ang makiling, di ba? Yan, oh.
Oo, yan na nga yata yan.
Malayo mo lang pagsanghan, oh. Dulo na, no?
Layo, layo. Yun. Yan po, andito na po tayo sa Bae. Bae, Laguna. Ayan, oh, kita natin sa sa ating harapan ng Mount Makiling. Tingnan mo yung ano dyan, bilihan ng ano ba di, ah.
Yang. Yan ba, di ko matandaan yun, eh.
Ako nga rin eh.
Bilihan ng buko, ano, buko pie. University of the Philippines. Ano na to?
Los Baños.
Los Baños. Parang malapit na yung bilihan, buddy.
Los Baños.
Eh, malapit na dyan.
Lapit na yan.
O, tabi-tabi ka na. Bibili po kami ng buko pie.
Yan ba yan?
Oo, oh, yung ledgy-ledgy ka na. Ayun, doon, oh.
Unahan pa.
Ayun, ayun, doon, doon, sa unahan na yun. Ayun, dito ka na bumarada. Ayan po, ayan, bilihan ng buko pie. Parang doon pa. Pa sa kabila.
Eh. Ang kabila.
Ayun, oh. Meron ba? Tinda?
Ito.
Meron? Oo, oh, yun nga. Ayan, yan, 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 yan. Ayan, bibili po kami dyan. Ako pala. Ayan, shout out. Yan, mura na, masarap pa.
Kumubaw yung hindi ko madiretso. Ayan, yan.
Ayan, galing ni buddy. Sige, shout out. Bibili muna tayo ng buko pie.
Dito, ah, puro talaga, no? Sarap.
Hmm, yan. Kain muna kami ni buddy ng ano, buko pie sa Los Baños.
Buko pa eh. Yummy.
Ayan, ang sarap niyan. Mura na, masarap pa. Kaya buddy, shout out.
Init-init pa.
Dito lang yan sa Ledgy Ledgy po. Ang ano,
Dito, bumili kayo kung gusto niyo bumili ng pasalubong.
pag napadaan kayo dyan, oh, pwede kayo magmerienda dyan. Gilid-gilid lang. Ba ano yan eh, ba, pag galing kayo ng doon sa kabila, doon sa ganon, sa may,
Los, Los Baños.
oh, lampas lang ng barangay Maahas eh, no?
Hmm.
Ayan, bago naman dumating sa, ayan, parang payupi yan dyan sa kabila eh. Yun. Basta dyan lang sa gilid. Tingnan nyo lang yung ano, yung mga kulay orange yan na stall. Ayan, mga kadiskarte. Ayan, dyan kami nabili, dyan kay Kuya, oh. Mga orange dyan, oh. Yun. Shout out. Kakain muna, oy, ayun, no, nauna na ako ni ba. Okay, kakain din ako, mamaya na. Mm.
Kain po tayo mga kadiskarte.
Mm. Tignan nyo, oh. Yun, oh. Yun yung laman, oh.
Mm.
Ha? Mm.
Yummy.
<laughs> Tapos, buko juice. Ah, mm, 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 mm.
Puro buko.
<laughs> Ang produkto ng Laguna.
Hmm?
Yan, mga diskarte. Kami. Ah, larga na uli. Tigil lang saglit para merienda. <clears throat> <clears throat> Ito na po kami, Los Baños. Ito maganda tong lugar na to eh.
Feeling na to.
Oo nga.
Parang kampante pa ako mag-drive ng malaki kaysa maliit eh.
Oo, kasi mataas.
Oo daw.
Ayan oh. Ito mapuno. Ang ganda ng view dito oh. Di ba? Ayan oh.
Yan o. Taas ang bundok niya no.
Bureau of Plant Industry. Doon siguro ang labas no, no?
Dito nga siguro.
Hindi yun, yung sabi mo <laughs> bababa doon.
Ayan kanina.
Kaya ewan ko kung saan papunta yan. Baka sa bundok Makiling papunta yan.
Wala nakalagay eh.
Oo nga.
Wala nakalagay na sign.
Ayan oh, yan. Mga kadiskarte, saan ba papunta yung lugar na yon?
Yung Binondo lang. Baka yan siguro doon bundok ko paakyat.
Sa bundok yan.
Ah, traffic na pala ito pre. Pag hapon na mo.
Oo, eh, ano ngayon eh, Sabado eh, maraming
Papunta ron. Papunta ron.
maraming nagsuswimming. Oh, Piyamani Popcorn. What are you doing?
Barangay Santo Domingo, Bai.
Ah, ito.
Kamilya, Kamilya lang. May kamilya sila doon sa may Bai.
Hmm. Traffic po, yung pa, ano, papuntang Kalam, ah, ano, puntang Bae.
Papuntang Bai, Barangay Bai.
Bagay, kapraso lang pala, ganyan lang. Yan na po ang magandang Makiling. Si Maria. Maria Makiling. Bundok Makiling.
Barangay Bai.
Barangay Bae, meron ba nun?
City pala yun, Bai.
Bayan.
Kabay.
Ang ganda. Pag marami mga ganyang mga puno-puno, maganda tingnan eh, no?
Parang nasa probinsya na tayo.
Oo, di ba? Province sa province ang dating, ano.
Dito maraming ano talaga, mga resort.
Oh, tatad na resort na to.
Ito, Pansol na to eh. Alam ko eh, Pansol na to eh. Mga private pool. Yung meron dyan, mga hot spring, mga ano. Hmm, dili ko si Goya. Dito na po kami, Calamba. Ayan ang dating Walter Mart oh. Oh, sarado na pala yung Walter Mart.
Bankrupt na.
Natalo ng S M.
Ha?
Natalo ng S M.
Bankrupt na, wala na ka.
Dati yan ang sikat na sikat dyan eh.
Wala bang S M? Eh, nandiyan na.
Wala pang S M eh. Na,
May rival na siya, wala na.
talaga sa negosyo. Ayan po, malapit na kami mag-S L E X.
Si Mingkauriat, Mingkauriat.
Papasok na po ng S L E X. South Luzon Expressway.
Alanganin nga lang exit dyan, no? Ito, medyo maluwag.
Dito ka lagi sa mga ano. Naalangan ka, dito ka sa maluwag.
Positive yan, eh.
Sa M C X, maluluwag ang mga ano eh, no? Mga exit. You know, one million ninety-six thousand five hundred twenty. Ayan po. S L E X South, uh, Northbound. Ayan, si Buddy pa rin ang dala. Ganado si Buddy mag-drive ng trailer.
First time to, first time.
First time.
Pag-drive ng trailer. Lakas loob lang.
Ten. <laughs>
Huwag lang kayo maingay, baka makaroon tayo ng enforcer. Kaya tayo lisensya natin.
Kasama ka namang professional eh. Di ba?
Oo.
Oh.
Hindi ba yun?
Dito na po kami sa, naka-exit na po kami ng Mamplasan. So, mag-U-turn si Buddy doon sa ano. May nag-comment sa akin dyan eh, bakit kakaliwa po kayo eh, yung U-turn kayo, nasa kanan kayo. Eh syempre, ten-wheeler yung dala eh. Eh ngayon, trailer. Kala ko nga dito, pwede nang bumira <laughs> dito eh.
Pwede na dito, maluwag dito eh.
Hindi, doon na lang sa U-turn talaga.
Kaya lang bawal ito.
Doon talaga sa U-turn. Eh, U-turn no.
Dito talaga maganda. The best. Hindi naman mapapalo yung kanan nito, no?
Tingnan mo.
Ayan.
Sasagad mo pa doon. Sagad. O yan. Sagad mo doon. O yan. Sobra na yan.
Pwede na yan.
Eh.
Ha?
Oo. Tingnan mo. Tansyahin mo. O sige, birahe. Bira todo ah.
Nakita mo naman side mirror yung ano mo dyan eh, trailer mo, di ba?
Hmm.
Ano, lusot na?
Lusot. Laki pa nga eh.
Yo. Eh, di na mag-trailer.
Malaki.
Di ba? Tsaka natin pag-aaralan yung pag-atras-atras naman, di ba?
Hindi pag-atras eh.
<laughs> Mga bira-bira lang muna.
Yan ito. Yan nakakalito yung pag-reverse.
<laughs> Oh, yun, di ba?
Madali lang yung pabante.
No, pero siyempre, ano rin, di ba, yung kagaya yung paliko-liko, medyo i-adjust ka pa dyan.
Mga paliko-paliko lang. Kailangan. Oo. Kailangan kaya adjust mo talaga yung clearance.
Yung at least atras na lang ang aaralin mo sa susunod, di ba?
Oo.
Kaya pala eh. <laughs>
Tama, tama.
Pasok na po kami ng Calax. Hey, Joe. Welcome to Laguna Expressway, Calax. Shout out. Ayan o. Yan mga kadiskarte. Talagang in-straight na ni Buddy.
Wala eh.
Simula Lumban, Laguna hanggang <laughs> andito na kami.
Hindi na ganahan eh.
Ayan o. General Trias na. Papasok na ng Rosario, Cavite. Ayan ang boundary ng ano, Rosario, Cavite. Malapit na sa terminal ni Petron. Mula Lumban.
Rosario, Cavite.
Talaga naman. Ayan po, Rosario, welcome. Ayan, shout out sa'yo, Buddy Romy.
Thank you, thank you mga kadiskarte.
<laughs> Ayan, pinag-drive tayo ni Buddy.
Salamat sa mga palo nyo.
<laughs> Ayan mga kadiskarte. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking.